Hello, hello everyone. Good morning. Niata karon sa atong little farm, Little Pipino Farm, no? So nangiyawat ta in town kita ganiha pa ta diring buntag. Ibalik ra ta aron makabidyo pud ta. So dire na kamot ta aron ta makatigom, baligya tag ah, pipino ginagmay. No? Giwala na nato ato ang bisyo. Mga bisyo-bisyo, wala man ta pud gapanigarilyo, wa pud ta gainom. Para makatigom kay ang usa ka stick sa sigarilyo pila naman na aron maayo na lang unta na ato ang magamit sa mga katuyuan pang uh, balon ba sa anak. No, ten pesos, singko, maayo na lang na sila ha. Kalipay na na nila sa eskwelahan. So imbis manigarilyo, di na ha. Kana pong sa inom, di na, di na na kinahanglan. Inom-inom, tapok-tapok sa mga kaila barkada. Ayaw, focus na sa pamilya. No, dili pwede nga magpabaya ta nya pagkahuman kung naay problema moduol sa atong mga ginikanan o sa atong mga igsuon o sa atong mga kaila. Nya pagkahuman dito ta magdangoy-ngoy, manghangyo, magpakaulaw. No? Nya inig human ana, balik ta sa atong bisyo. Balik tag inom, sigarilyo, balik sa standby standby, di ta maningkamot, di ta magtanom, magtanom, oh. Nara ako gatanom ko. Oh. No, kay pila man gud atong sweldo. Muna magtanom. Maningkamot, naay mga spare time magtanom. Dili magsigig standby, di magsige og marites, dili magsige tapok-tapok. Maningkamot, di mag-inom, di magsigarilyo. Mura na akong kaingon. Hmm? Maulaw pod intawon tao eh. Pareha ra baya ta ni, kamot. Pareha ra ta ani. Nginabuhi diri ning kalibutan na. Nyang uban abusuhon nato. No, magpaliluoy ta dayon na. Di man pag-unsa, pero lisod man kinabuhi. Ako sultian jud ta mo, lisod jud na. Kung sa inyong paminaw, dali ra ang kinabuhi sayon, buot pasabot ana. Wala mo nag kuan jud sa inyong kinabuhi.